Finally, ito na ang araw para pagsabayin ang dalawang app na ginagamit ko. Dito ay napansin ko kasi si Move It na mahina siya pag holiday.
Yo mga idol, wala pa rin. <laughs> Ah, kaya pala walang booking ngayon kasi holiday, kasi November thirty-one ngayon.
Kaya inopen ko si Lalamove at bumiyahe para hindi ako masiro sa araw na to. At dito, pumasok ang diskarte. Pinagsabay ko silang dalawa. At yun na nga, hindi nila ako binigo. Kumita ako ng araw na to. Kaya tara, samahan niyo ako sa biyahe ko. Relax and enjoy. Let's go!
Dito na tayo mga idol. What's up, what's up? Dito tayo sa ating first booking. First booking? <laughs> Wait lang natin si C S. Palak na lang ma.
Gulay lang naman yung
Okay lang nakaka-video ko ma. <laughs> Tip tayo, three peso. Di pa tayo pinapasukan ng booking mga idol. Ola, oras eleven twenty-three oh. Ano tayo? Gapang tayo. Wala pang booking dito eh. Wala pang uuwi. Puro papasok pa lang. <laughs> Ikot-ikot muna tayo dito. Ikot-ikotan, ikotan. Kasi ang kaya lang sagapin nito mga two kilometers eh. Mataas na yung three. two, hindi lalampas ng three. three pababa kilometers. Pero pag ano na, pag mga two pataas, may plus five. Kala ko plus ng customer yung pala. Plus ni Grab pala yun. Ah, Move It. So, waiting, waiting, mga idol. Update na lang pag meron na tayong first booking. Let's go! Yo mga idol, wala pa rin. <laughs> Ah, kaya pala walang booking ngayon kasi holiday. Kasi November thirty-one ngayon, holiday ngayon mga idol. So, magbukas tayo ngayon ng Lalamove. <laughs> Lalamove tayo ngayon mga boss, mga idol. Tapos, check natin, may plus forty sa Lalamove ngayon eh. Ay, yari, ano muna tayo? Recognition muna. Ah, recognition. Verify your ande-, identity.
Ayun na, okay na. Na-open na natin, ayun oh. All goods. May wallet pa tayo dyan mga idol. three fifty-eight pa yan. Matagal-tagal pa yan. Kaso walang booking kasi holiday eh. Oh. Pero pag may pumasok sa Move It, kung ano mauna dito. Kaso nga lang wala tayong bag. Ayun oh. Ayun na, tumunog na. Nagput-put na. Kaso wala agad. <laughs> Ayun na. May bag eh. Oh. Wala tayong kailangan, walang bag. So update na lang mga idol kung anong kukunin natin booking. Lalamove ba o Joy? Ah, <laughs> Move It, let's go. Yo mga idol, nanakuha natin booking. Ano, ito. Ah, Lalamove, Philam to Commonwealth, one ninety-seven. Siyempre di tayo bibiguin ni Lalamove, di ba? No? Sir, no? No? Sir, no? Check natin kung meron nga high demand or holiday surge. Ayan, meron nga mga idol, oh. Holiday surge, forty pesos. Alright. Tara, pick upin muna natin to. Papunta Commonwealth. Sana masabay natin. Kahit mga North Fairview. Tara. Rat, rat. Sana ano lang to. Kasi wala tayong bag eh. Let's go! Lalamove X Joyride. <laughs> Lalamove X, move it. Let's go! Let's G. Ito item natin mga idol. Nakakuha tayong booking sa Lalamove. Papuntang Holy Spirit to eh. Pero nakalagay sa booking Commonwealth. Pero along ano siya? Along Holy Spirit. So, di ko alam kung masasabayan natin to or ano. Buti na lang, ito lang. Oh. Diyan ko na sa, sa harapan. O maganda kaya sabayan natin ng pasahero, no? <laughs> Aray ka. Tingnan natin, mga kamay pumasok, di ba? Di natin masasabi. Update na lang mga idol ko. Let's go! Alright mga idol, nakuha natin booking, sombrero. Dito na lang sa harap. Ayun no. Sombrero, nakuha tayong kasabay ulit. Diliman to Caloocan North, one eighty-eight. Di ko alam kung pwede pa tayo makakuha ng isa pa eh. Pero tingin ko pwede yan. Tapos, sabayan kaya natin ng pasahero, no? <laughs> Aray ko. Grabe ka na, boy. Ang lupit mo talaga. Lalamove X, move it. Sabayan natin. Saglit lang, mga ilang minuto lang. I-di, ano ko, i-destination ko, set destination. Para pabalik sa bahay. Subukan lang natin, mga ilang minuto lang. Mga three minutes. Pag wala pa rin, rekta na tayo.
O kaya pag may pumasok, kasi nagno-notify naman dito sa taas yung ano eh, Lalamove eh. Pag may pumasok pang north, kunin natin. Sanay pumasok, long ride no, papuntang Quezon City pa uwi. Uwi na tayo. <laughs> Wala eh, walang booking eh. Pero maganda rin yung ano ngayon sa Move It kasi may ano ten gems na nakalagay. Ano na eh, pa, ah, twelve oh five, mga twelve ten, mga ganyan. Or habang bumabayahe na lang tayo papuntang ano, one ninety-one lang yun eh, ginawa ng two fifty ni sir.
Tunog ng tunog yung lalam. Okay na mga idol, binayad sa atin ano, two fifty.
Tapos ito next drop off natin no. Puntang Caloocan North, eleven kilometers sa takboy natin. So rekta na tayo, punta tayong Caloocan North.
Okay bumiyahe ngayon kasi ano, walang traffic kasi holiday.
Tapos baka doon na lang tayo kumuha ng ano, pasahero. Or bahala na kahit ano, halo-halo kung Lalamove, kung ano mauna. Kasi medyo may katumalan din yung Move It ngayon eh. Kasi pag holiday pala eh walang pasahero kasi 'di ba walang pasok, lalo na yung mga estudyante, mga nagtatrabaho, yung iba walang pasok. Tsaka ano, alanganing oras na rin tayo bumibiyahe. Pero mamaya tatry natin mga bandang hapon kasi ano yan, uh, uwian, rush hour. Baka mamaya medyo maganda na yung ano. Ang laki ng pinagkaiba ng Lalamove tsaka ng Move It mga idol, lalo na sa ano, sa mga pick up, drop, sa mapa. Kasi pag sa pick up, ang lalapit. Tapos sa drop off, parang hindi yata naro-wrong pin sa Grab kasi nalolocate mo, parang may G P S sila. G P S ng drop off, G P S ng pick up and then drop. Para nalolocate mo agad yung location kahit nasa mga pinakadulo o liblib na lugar sa siksik, naaabot pa rin ng ano ng uh, mapa.
Yeah. one fifty.
Kung sa ano, ang laki ng pinagkaiba nila. Lalo na isa rin yung sa ano, yung tip. Mas malaki bigayan ng tip sa Lalamove. Isa rin yun sa napansin ko na ano, na pagkakaiba nila.
Kasi yun nga, mga item o pagkain yung pinapadeliver.
Mas malaki yung ano, mas malaki yung tip nila Lalamove kaysa sa ano, sa Joyride. <laughs> Ay, Joyride. Kaysa sa Move It. Kaso, ang mga biyahe naman kasi talaga sa Lalamove, malayuan. Gagaya nung kanina, ma- ah, galing tayo ng ano, ng Diliman, papunta ng Holy Spirit, malayo yun. Pero, ah, kumbaga ano lang tayo eh, ah, tapat-tapat lang. Minsan naman wala, minsan meron. Pero pag may tip talaga, mababa ang minsan ang twenty, minsan eh, ganun eh. Tsaka pag nagpa-plus sa app, Diba? Uh, pero kung ano, ah, kung pa, pang-relax lang ng mga biyahe or hindi hassle, maganda yung ano, yung Move It. Basta kung gusto mong kumita rito, maging ano ka lang, masipag ka, dire-diretso kasi ang batayan dito, hindi ano eh, hindi double book, hindi diskarte, hindi padagdag. Kumbaga diskarte rito, eh ano, paramihan ng booking, pasipagan para kumita ka. Kasi kung, kung sa Lalamove, ang diskarte, padagdagan, double book, triple book, ah, iba-iba, marami. Pero dito iba. Kumbaga patas na biyahe, patas na ah, kita. Depende na sa'yo kung paano mo sisipagan, kung paano mo didikdikin yung sarili mo na kumita at magbiyahe ng ilang oras. Pero minsan majajackpotan mo rin yung mga C S na minsan nagbibigay ng tip, tapos may nagpa-plus din sa app. Kaya ngayon kahit papaano eh nag-i-enjoy din ako sa ano, sa Move It. Tinatansya ko rin kung hanggang saan yung ano ko, yung kaya ko, kung ilang booking ba yung kaya kong gawin. O, sa next upload ko, makikita nyo kung ilang booking yung nagawa ko, tapos ah, kung nakamagkano ko. Sa Move It kasi, ah, ano eh, no hassle, no stress. Kumbaga, ano kaya, parang pumapasada, parang ganun, parang, parang sukat lahat ng kilometro na tatakbuhin mo, naka, nakatamang fare, nakatamang ano, bayad, ganun. Kumbaga, walang ano eh, walang padagdag na ganito, walang ganto, mahaba to, dagdag to, mabigat to, dagdag to, may abono to, dagdag to, di ba? Ganun ang ano sa Lalamove eh, maraming pwedeng diskarte kaya mas mabilis kumita. Pero kung ayaw mo ma-stress at hirap ka kumuha ng booking at gusto mo ng ano, ah, simpleng ano lang, simpleng pick up dito, drop off dito, malapit na pick up, malapit na drop off, walang wrong pin. So, yun yung ano eh, may counter mo dito eh. Kung dito ka, sisimplihin mo lang, bibasicin mo lang yung mga pick up dito. Parang ka lang <laughs> nag, ano, naglalaro, yun lang yung nasa ano ko. Basta pinaka ano lang dito mga idol, sipag at puhunan natin.
Take the next right onto Junior Highway, then turn left after access College Savard Campus.
Sipag ang puhunan dito sa pagmumove It. Kasi kung sa tatantyahin mo, eh talagang mababa kung sanay ka talaga na kumita, lalo na sa isang biyahe lang, eh nagti-triple book ka, ilang booking, maninibago ka. Pero kung sasabay ka, kung talagang pursigido ka, eh makukuha mo to. Kinakapa ko pa kasi, kaya kahit pa paano nag-aano tayo ngayon na tumitingin tayo kung ano yung mga pwedeng diskarte, anong araw yung maraming booking, gaya nito, holiday.
Take the next left after access Computer College Savard.
Eh syempre pag holiday, walang pasok.
Ah, yung iba may pasok pero hindi gaya ng mga regular na araw na Lunes hanggang Friday. Yun talaga yung malalakas. Kahit din naman sa Lalamove, ganun din. Pero iba eh. Marami rin booking sa Lalamove kahit Sabado or uh, Linggo. Dito parang tingin ko parang ano eh, uh, konti sa Move It. Yun yung pinagkakaiba rin nila. So tara, proceed tayo sa drop off. Kayo ma'am, naglalakad? Ha?
Hello po?
Kayo yan ma'am, yung nasa tulay na.
Opo.
Ito ako ma'am, dito sa may ano.
Naka-blue.
Para nasa ano pala to, Polsa. <laughs> Picturean ko lang ma'am. Mali pala yung ano nadaan. Dito ako pinapadaan eh, no? Dun sa may ano. Salamat. Ito yung ano nga, yung issue rin sa Lalamove, di ba yung ganito? Yung mga ganitong mga pin sa to na hindi accurate masyado yung ano. Mapa, hindi masyadong accurate. Kaya yung nag nag-move it ako, parang napakadali na lang ng buhay sa pagdi-deliver eh. Yo. Bali, yun lang talaga ang ano sa Lalamove. Yan nga, yung mga hindi accurate minsan yung map. Malayo pa sa pick up, ay sa drop off. Kaya pag nag, yun nag-move it ako, talagang sabi ko parang napakadali ng deliver dito. Kaso nga lang parang ano ka, parang di ka may excite kasi nga mababa nga yung ano niya. Hindi ka pwede mag double book. Diba? Kasi sanay tayo sa double book, triple book eh. Kumbaga ano rin ang sa Move It is pasipagan, patyagaan. So may booking na ako mga idol. Ano to, uh, Makati, papunta Makati, Caloocan North pick up, eh, one kilometer lang, Lalamove naman to. Wala, wala pumapasok sa ano. Wala pumapasok sa Move It. Marami na rin ako nakausap, talagang mahina raw talaga ngayon kasi holiday, matumal. So, Lalamove muna tayo, mamaya na tayo mag ano, Move It pag rush hour na, mga hapon. Kasi namimiss ko rin talaga <laughs> mag Move It eh. Kasi parang napaka-relax lang. Tapos sabayan natin to kahit dalawa papunta Makati. Let's go! Boss.
Ng rate ngayon, ah, holiday.
Oh, plus forty. <laughs> Lalo na pag naka-priority pa yan. <laughs> Abot na ng mga three hundred plus. Kay Sarah Joy, sir. Sige. Doon na bayad nito, sir. Thank you, boss.
Alright mga idol, item pickup. Pakita ko lang yung booking na nakuha natin. Ayun o. Caloocan North to Makati, two sixty-seven. Sabi ko, paano pa kung naka-priority? Nasa mga ano na yan, three hundred plus. So, dito, kahit pa paano, okay din pala pag may account ka pa na isa, no? Kasi may pansalo ka. Kung mahina yung isa, dito ka sa kabila. Kaya, kaya wala tayo dito ng ano eh, tulak kabigin. Kumbaga, itong Lalamove talagang ano natin, tsaka itong ano, ah, Move It. Talagang pang ano natin to, pang bakbakan. Wala tayong pwedeng itapon dito sa dalawa na to. Kasi nga, dati nga, sabi ko, okay na ako sa Lalamove eh. Totoo naman yun, nakikita tayo talaga kahit sa isang app lang. Basta uh, focus ka, determinado ka sa pagkakuha. So, hanap muna tayo ng isa pang booking na kasabay, kahit mga Pasay. Tapos sabay natin ng tao, eh, ano natin, set destination natin, papuntang ano, kahit Mandaluyong. Yo, nag-set destination ako sa Grab, sa may ano. Ba't wala, hindi pumasok? Ayun, Mandaluyong, Mandaluyong City Hall. Kasi yung nakuha natin, Makati. Kailangan mauna yung passenger, di ba? Sana may pumasok. Pero, kukuha pa rin tayo ng Lalamove kung ano yung may unang pumasok sa atin. Kasi nagno-notify naman sa taas eh. Ayun, gaya niyan. Pag nakita natin dyan, unahin natin yan. Pero dito muna tayo. Sana pasukan tayo ng passenger. Pag pumasok yung passenger ngayon, dire-diretso na tayo. Pero kung Lalamove pa yung pumasok, de, ah, kukuha pa tayo ng ano, ng passenger. So let's go. Abang-abang na lang. Alright, okay na mga idol. Nakakuha na tayo ng booking. Ano lang siya, pouch. Tas nakakuha ulit ako. Lalamove ulit oh. Wala, wala pumapasok talaga sa ano, Move It. Nakuha ko pa ba? Tandang Sora naman yung pangatlo. Nakakuha tayo Caloocan North, Tandang Sora, one fifty-seven. Dito lang pick up. Tumal, no?
Tumal, oh. Tumal.
Naglalamove muna ako eh.
Alam mo ba? Uh,
Wala, wala pumapasok.
ha?
Wala pumapasok.
Alam mo, mayroon naman.
Ha?
Alam mo, mayroon din.
Lalamove, di naman yung zero eh. Lagi meron eh.
Destination is on the left.
Alright, dito lang tayo mga idol. Nandito na lang pala ako sa pick up. Nandito lang din pala ako sa pick up. Tawagan ko lang. Yung na-pick upan ko mga idol, ah, doon din sa location natin. Apron din, apron. Yung pinick up ko kasi apron. Kaso parang iba yung kausap ko nun. Ngayon iba na naman. Siguro by client sila. Abayan pa natin to.
Dun, ha?
Diyan na agad, boss eh. Diyan na pala agad.
Mm, then, ako hindi rin nakakuha kanina ng isa eh. Apron din yun eh.
Ah, yung ano, yung kala ko abono.
Din din yun? Sa inyo rin yun? Mm. Doon na bayad nito ya.
Ah, boss.
Sige, salamat. Dito lang yan sa <laughs> grabe. Tagal. Tagal ni boss. Init na init na ako sa ano. Eh, ano tong ano natin, damit natin, maano, mainit. Dapat to lagi kang ano, umaano eh, maandar eh, bumabiyahe para yung hangin pumi-feedback sa'yo eh. So may nakuha ulit ako isa pang booking, ah, pooling naman, sinabay ko na para isang ano na lang to. Pero hanggat kayang masabayan pa natin, sasabayan natin. Papuntang ano naman to, ah, San Roque sa Cubao. Pang-apat na booking. Wala eh, tayo bigyan sa Move It. Pero okay na muna to sa ano, sa Lalamove muna tayo muna kukuha ang booking. Kasi wala eh. Kahit saan naman tayo niyan, nilalamove, Move It. Kasi ano naman yung account natin eh, pang pandigmaan naman to eh. <laughs> Aray ko mga idol, cancel na raw yung ano, yung itong booking na kukunin natin na pooling. Cancel, ba't di pa nila kinakancel sa app? Cancel na pala to. So let's go, balitaan ko na lang kayo. Okay lang yun, cancel na yun kasi pooling naman yun. Update na lang.
Kala mo magluluto eh, no?
<laughs>
Magtitrip lang ako mamaya. Brother, GCash payment, okay lang?
Sige po. one fifty-eight.
Sarado ko na lang para wala rin akong barya.
Sige, sige. Salamat sir. Yun.
Ready goods?
Thank you po, thank you, thank you.
Thank you, brother.
Salamat. Ayos na mga idol, drop na. Tingnan natin kung may papasok na sa ano, sa kahit hanggang Mandaluyong lang sana tayo. Sana pasukan tayo kahit mga San Juan lang. Wrong ride, wrong ride. Lalamove pa rin talaga dahil booking. Kahit holiday. Iba ka talaga, Lalamove. <laughs> Kaya sa'yo ako eh. Thank you, brother.
Ha?
Hi, hi ka daw muna sa vlog, boss.
Ay, gago!
<laughs>
May vlog. Shout out.
one hundred mga idol. All goods na. two sixty-seven. Ginawa ng two seventy. Next drop off tayo. Makati rin ulit. Uh, three point four kilometers mga idol ko. Yeah. Tapos ano na tayo? Passenger na tayo. Baka marami na. <laughs> Abang-abang na lang kung anong kukunin natin booking. Let's go!
Jillian.
Magkano po 'to?
Ano lang ma'am, two thirty-six.
Delivery lang 'to, 'no?
Apo, sir.
Thank you po. Thank you, kuya. Thank you po.
Salamat po. Alright, may discount na si ma'am sa atin na piso. <laughs> Lambarye. Ayun no, may booking sa Lalamove eh. Dito tayo muna sa Grab. Tingnan natin kung anong mangyayari. Pero parang wala. Bukas na lang tayo mag-Grab o sa ano? Sa pagkatapos ng undas. Bukas, ano tayo, Lalamove ulit tayo bukas, November one. Pero maaga tayo uwi. Ayun no, may mga booking eh. Sa Grab, wala eh. So update na lang mga idol, let's go. Doon na bayad, madam. Ah, thank you very much. Okay na mga idol, nakapick up tayo pagkain. Kaso, saan natin to ilalagay? Yun ang problema natin ngayon. Aray ko. Patay. Ayun no. Tara, let's go. Yan, alalayan ko na lang. Tapos may nakuha na ako ng isa pang booking na kasabay natin mga idol. Ayun no, Makati Diliman one fifty-seven. Pick upin ko muna, let's go. Let's go. Kay Mere Chin. Sige. Okay na sir.
Okay na.
Doon na bayad nito sir.
Ah, doon na.
Salamat. Let's G, let's G. Nakakuha pa tayo ng kasabay. Alright. So dalawa na to, rekta na to.
The fastest you should reach your destination by six forty-nine p m
Ah, sa may Trinoma yung isa, tapos ito Diliman.
Head south on Dela Rosa Access Road three to turn right onto Dela Rosa Street.
Wala naman traffic eh, ratrata na to mga idol. Tapos check natin kung nakailang booking tayo sa Lalamove. Si Lalamove ang nag-survive ng araw natin ngayong holiday mga idol ko. Okay to, okay to, tara. Date na lang. Thank you po, salamat. Huling drop off natin. Seda Vertis North pala to mga idol. Tapos diretso uwi na tayo nito.
Take the next left onto S C T
Abang-abang na lang, let's go! Alright, drop na mga idol. Kala ko two hundred yung binayad, yung pala ano, two hundred forty. Ah, all goods on the hoods. Iba talaga si Lalamove kung magmahal. <laughs> Wala talaga akong masabi sa Lalamove.
Ang hirap i-give up. Lalo na sa mga gantong situation, no? Hindi mo talaga siya, ano eh, masasabi na mahina eh. Lahat ng season meron siya. Kalakasan, Christmas, Valentine's, November one, lahat, holiday. Wala kang kabig-kabigin talaga. Wala akong masabi talaga, Lalamove. Ewan ko na lang bakit yung iba nagsisalisan din eh. Siguro, ah, part-time, di nila trip. May mga ganun eh. So, ito, all goods. Check natin kung ilang kinita ko sa Lalamove, mga idol. Kasi kahit pa paano naman kasi yung account ko, hindi naman to basta-basta nakakasabay to kahit papaano. Siyempre sa tagal, sa tagal ko na rin nagla-Lalamove, sa dami ko na ng fans, tapos pinapataas ko pa. Ingat na ingat ako sa ano ko eh. O, sa mga darating na mga ano natin, baka may mga halo pa rin, lalo na pag mga season. Bali, mag-move it lang ako siguro pag ano, pag may mga pasok, pasok sa eskwelahan, pasok ng trabaho, mga ganyan. Kumbaga, yun, yun kasi yung malakas sa ano eh, nababasa ko sa ano eh. Kumbaga, tinatansya ko muna. Kasi si Lalamove, lahat ng season meron eh. Mapa, kahit ano, basta kasi natatry ko naman eh. Matagal na ako sa Lalamove. Talagang pumapalag naman, lalo na na ganito na nakakapagsabay tayo ng ilang booking, tatlo, apat, dalawa, di ba? Pero kung isa-isa lang to, no, syempre, papiliin niya na yung Move It, di ba? Kasi wala ka ng choice eh. So, check natin kung nakailang booking tayo dito mga idol, oh. Yan, naka one one ako. Sa ano, kung hindi dahil dito kay Lalamove, wala tayong kita. So, seven oh three, maaga pa ako nakauwi ngayon. Tapos kinita ko sa Grab mga id-, ay sa ano, sa Move It, ito mga idol, oh. Ah, earnings, ayan, nakadalawang booking lang ako mga idol, ito. Tapos yan, naka one hundred twenty-one, malinis na yan. Tapos ito na yung kinita ko kahapon. Yan yung nakaraang vlog ko, yung nakagrab ako na damit. Tapos bali ito na lahat yung ano ko, total na kinikita ko sa week na ano, week na to. Tapos may mga ano siya ay no, pag may mga tip, may nakalagay na ganyan, at uh, plus twenty-five tip. Tapos yung nakaraan seventy-five yung tip ko. Diba? Yun yung tip na tinitip ng nilalagay niya, ni customer sa app na ano, na tip. Hindi ko alam kung may bawas si Move It dyan or malinis sa akin, parang kagaya rin sa Lalamove, ganun. Pero sana wala na sanang bawas yun kasi tip yun eh. Ah, tip ng client yun eh. Huwag na sanang bawasan yun para, para sa rider na rin, di ba? So all good na to mga idol. Ah, uwian na. Ah, uh, muna tayo sa ating mga mahal sa buhay, sa Sa sementeryo, mga ano natin. So, bali bukas, uh, babiyahe ulit ako November one. Hindi ko sure kung magbablog ako, baka hindi ko pa alam. Hindi na, hindi na muna kasi may edit pa tayo, dalawa pa edit natin. So, sa mga ano, mga bago lang sa page sa ano ko, sa YouTube ko, Daniel Dala Vlogs, dalawa yung account ko, Lalamove at Move It. Sa mga nakakilala sa akin, sa mga bagong Move It na nakakita sa akin ngayon, dati akong Lalamove na rider ngayon, eh nagmo-Move It. Kumbaga, ine-explore natin kasi sabi ko sa sarili ko dati okay na ako sa Lalamove. Pero yun, napasok ako sa Move It. Kumbaga parang may may ano tayo na ano eh na sa mga biyahe natin, may mga magaan na biyahe. Kasi ah, madali lang yung pag-pick up, pati yung pag-drop off, hindi malalayo. So talaga yung basehan lang talaga yung sipag. Kasi diskarte, wala naman, parang wala. Meron din naman pero ah, hindi gaya sa Lalamove na maraming diskarte na kailangan mo talagang gawin. So okay na to mga idol, sa mga bumabiyahe pa, ingat mga paps. Lagi kayo mag-iingat and peace out. Yeah. Laban lang. Let's go! Woo! <laughs> Terno. No. Terno.